Marami ngayong bumibili. Anong araw? Araw ng Martes pala ngayon. Ano to? Good morning. Wala, magkano, magkano per kilo natin? Pinapatanong lang.
Sa laman, bigay ko three fifty. Ito kasi three hundred po na nito eh.
three hundred ang kilo.
three hundred po na.
Te, magkano nito, te? Te, magkano? Ito naman, sir.
Kumuha ng lagayan.
Ito, maliliit. Maliliit lang talaga siya. three hundred guys, oh. Magkano? Ay, sir.
Magkano rin kilo nito?
Oh, magkano per kilo? forty? Dito, magkano? Ito naman, sir, magkano? one twenty ang kilo. Sir, okay, kuya. Pelong T V, ha, sa YouTube. Ay, po na, sa mga nagtatanong dyan. three sixty. Ayun, oh. Ito, magkano?
three seventy, three eighty.
two seventy, three eighty. So, oh, tinan mo guys yung three eighty natin, ha. Magaganda, oh. Saan kayo matatagpuan, te?
P S T po, P S T.
Ha?
P S T.
Saan yan?
Sitwasyon na P S T po. Bulungan.
P S T. Di, saan kayo natapat? Ito, malapit siya sa Parañaque Seafood Terminal Club. Ayan, yan guys, ha. Sa mga naghahanap ng hipon, ayan, kay ate na lang, oh. three sixty. Right, so good morning, good morning. Good uh, morning, good morning. <laughs> Sa ating pong mga minamahal na mga viewers. At siyempre po sa ating uh, sulit na kapakners, no? Isang uh, magandang uh, morning po sa ating pong lahat, ano? At sa O F W na rin po, no? At sa mga silent viewers natin. Araw po ngayon na Martes, no? September ten. At punta muli tayo sa Bulungan sa Parañaque upang uh, mag-update muli. At samahan niyo ko guys, no? At ikutin po natin itong uh, Bulungan sa Parañaque, no? Malamang marami, marami na po nag-aabang, no? Sa update natin sa Bulungan sa Parañaque. Tara guys, samahan niyo ako. At uh, bago tayo umpisa, shout out din sa mga tindera-tindera dyan sa may Bulungan sa Parañaque. Let's go guys! Tuna ni Manong, lalaki oh. Grabe, big size ito. Alam ko buuan to eh. Pero meron silang ano, laman. Hello Manang! Good morning! Manang, magkano, magkano per kilo natin? Pinapatanong lang. Magkano per kilo?
Alin po?
Itong tuna. Buuan ba? Buuan o ano?
Buwan, may laman naman tayo.
Ah, yun.
Sa laman, bigay ko three fifty. Ito kasi three hundred po na nito eh.
three hundred ang kilo.
three hundred po na
Ah, three hundred na puhunan. Ah, yun. No? Yun guys, ha, kung maghanap kayo ng tuna. Dito lang kay ano, kay ate. Meron naman silang tingi, ano. Pero kung ano, kung buuan kang gusto ninyo. Uy, dito, laki oh.
three hundred ang puhunan niya. Ewan ko magkano ang ano nito. So magkano ang kilo talaga, Manang? Puhunan mo three hundred. three hundred ang puhunan mo. Magkano ang per kilo kung sakali may bumili?
three twenty bigay.
three twenty. Ayan. three twenty daw po. Ito. Bigay na. Kung gusto nyo namang ano, meron din silang ano. Tingi-tingi ano. Yung naka-slice na, yan oh. Mana, thank you ha. Kasi pinapatanong lang sa mga tuna. three twenty ang tuna natin ha. Bigay na kay Mangan. Thank you. Yan, masarap yan guys. Ito sa hipon, magkano? Hello, ma'am. Oy!
Boss.
Ito na mabangga. Pinapatanong lang po ma'am, magkano ang presyo ng hipon natin?
Ito three fifty oh. three fifty, three fifty.
two fifty, two fifty. Okay.
Itong kabila three sixty, three seventy dito.
O ito guys ha, ang presyo ng hipon na sa mga nagtatanong dyan. three sixty. Ayun o. Ito magkano?
three seventy, three eighty.
two seventy, three eighty. So, oh, tinan mo guys yung three eighty natin ha, magaganda oh. Malalaki ha. Sa mga naghahanap po ng hipon dyan, ito po sa Ilate, Cristo. Ayan. three eighty magaganda. Ito, two sixty nila oh. Good quality pa rin oh.
Batangas.
Batangas. Eh, ah, Batangas. Ayan. Saan kayo matatagpuan, te?
Dito lang sa Bulungan, P S T.
Ha? Hindi, saan kayo matatagpuan dito?
Dito lang.
Ito lang pwesto na ito.
P S T po, P S T.
Ha?
P S T.
Saan yan?
Sitwasyon na P S T po. Bulungan.
P S T. Di, saan kayo natapat? Ito, malapit siya sa Parañaque Seafoods Terminal Corp. Ayan. Ayan guys ha. Sa mga naghahanap ng hipon, ayan, kay ate na lang oh. three sixty. To, ano ulit?
three seventy po.
two seventy, tsaka three eighty. Ayan guys ha. Ba't wala?
Ay, three fifty tay.
Ba't wala nang hipon gaano ngayon?
Mabalikan ko, wala.
Ay, nagligpit na. Nagligpit na sila yung iba. Ayan guys ha. Ano pangalan te? Ano pangalan? Ano pangalan niya te?
G J.
J J yun. Hanapin si ate J J. Ayan. Pelong T V. <laughs> Ayan guys, kasi pinapatanong na sa akin eh, sa mga viewers. Ayan na guys ha.
Minsan na naman nagbabago ang presyo.
Minsan nagbabago? Mak
Kataon lang talaga ngayon short supply, kaya medyo mataas. Pero kadalasan mababa ang presyo.
umaabot pa ng two hundred? Di, hindi naman.
May mga two hundred eighty, three hundred.
Ayun.
Kaya lang sa ngayon kasi pag bare months, pag itong bare months talaga naiiba ang presyo.
Ah, okay, okay.
Tumataas din kasi ang ano niyan.
Sige te, thank you ha.
Apo, apo.
Itanong ko na naman yung alimasag kasi baka gusto nila. Ayun oh, alimasag.
Sige po.
Thank you. Ano pangalan mo te? Baka may hanapin ka nila ha?
Gigi.
Gigi rin?
Ako yung Gigi, siya yung Sol.
Ano, kambal kayo?
Siya yung Sol, ako yung Gigi.
Ah, kapatid pala kayo?
Si J J, si Sol.
Ah, <laughs> thank you.
Thank you po.
Ah, thank you, thank you. Ayan guys ha. Kung gusto niyo ng hipon, doon kay ate.
O, dito naman tayo sa alimasag. Ayan guys, oh. Tataba guys. Ang tanong, sir, magkano sir? Magkano yan sir? Ah, di siya yan? four twenty. Ito guys, uh, four twenty ang alimasag. Dito naman sir. Ito maliliit, maliliit lang talaga siya. three hundred guys, oh. O, sa mga gusto dyan ha. Alimasag, ganyan ang presyuhan. At meron din po silang three fifty eh, no? Ayan, three fifty guys. Okay, ikot tayo ulit. Kuya, thank you. So, ikot tayo ulit tayo sa gitna. Maganda. Dito ang mabibili ng tumpukan. Yan guys, oh, mga tumpukan guys, oh.
O, isang daan lang, isang daan, Brad.
Sandaan lang guys, ang per tumpok.
O, isang daan lang, guys.
Sandaan lang ang per tumpok, murang-mura talaga ngayon. Anong oras na ba ngayon? six, ah, alas sais na ba?
Mga six na.
Oh, yan. Alas sais ng umaga guys. Alas sais ng umpisa ang tumpok dito sir, no?
Ano na, madaling araw, alas dos, alas tres, meron na rin.
Ah, may nagtutumpok ng ganito rin? Ah.
Pero makakadalasan na marami itong umaga na talaga marami.
Ayun, ayun. Ayun guys, no? Ah, padaling araw nag-umpisa ng tumpok dito. At yan guys, oh, tig isang daan lang, no?
Isang daan lang yan.
Isang daan lang po ang per tumpok. Ayun. Magandang klase, oh. Isang daan mo, napakarami. Hanggang maghapong ulam na yan. Pati ito, sir. Ito, sandaan lang din to, oh. Ah, ano ito, batalay ba?
Oh, batalay.
Oh, batalay. Isang daan lang din yan.
Tandaan na, tandaan.
Guys, sandaan lang.
Tandaan na yan.
Kuya, thank you, ha. Thank you. Ito yung ano. Ah, bitbit. Bitbit. Isang daan sa peraso, sir. Ah, yun. Bitbit ito, sir, kung tawagin, di ba? Bitbit. Bitbit, bitbit. Ito po ang ginagawang, ano, ginagawang fishball, no? Oh, fishball. Sandaan. Ayan, oh. Sandaan per piraso. Ginagawang fishball yan, guys. Oh, ganda, oh. Bagong-bago pa. Ayan. Tigas. Ayan. Ito, magkano sir, magkano to?
Bukala ng baka. one twenty boss.
one twenty yung uh, tabako, eh. Ihaw, pwede dyan. Ah, meron ding ano, oh. Ah, salmonid. Oh, sinigang, maganda pa rin. Sir, thank you, sir. Thank you. Ayan
Sandaan lang kilo bangus, sandaan.
Sandaan. Ay, dahil pandaing.
Yan, sandaan na lang kilo, sandaan. Kasi kay maramihan.
Sandaan daw po ang pandaing natin guys, oh.
One forty lang kilo kusing.
Murang-mura na yan. Ito, may asos din pala sila, oh. Ay, torsilyo. Sayang, nakabili ako na. Magkano?
Kaya one thirty na lang.
one thirty per kilo?
one thirty na lang. one fifty yan, one thirty na lang.
one thirty per kilo. Torsilyo, tay? Anong tawag nito, torsilyo?
Ano? Oo, oo, torsilyo yan.
Nakabili tuloy ako sa kabila. Sayang.
one sixty, one fifty biyayan kanina. Ngayon, one thirty na lang.
one fifty daw kanina.
Pinaubos na lang yan, oo.
Ngayon, one thirty na lang per kilo.
Oo. Natin ko na yan, kakaunti na lang, oh.
Ayan, oh, guys, ganda, oh.
Ano?
Nakadali na ako kanina, tay. Sayang, eh. Dito ka lang pala lagi, eh. Bukas ulit, bukas. Atay, thank you, ha. Ito, may tabase din sila, guys, oh. Tabase, kailangan pala.
Yan,
Ang dami.
Sir, sandaan lang.
Sandaan lang per tum.
one hundred lang kung agapan.
Dito talaga matatagpuan ang tumpok, no? Anong oras sa umpisa nito, kuya?
Ha?
Anong oras sa umpisa? Mga alas tres, nandito na. May, may, may natutumpok na?
Alas kwatro.
Alas kwatro na.
Hindi kami makasingit kasi puno eh.
Ah, ganun.
Tumpok-tumpok lang kasi ito sa amin.
Alas kwatro, pero hanggang anong oras?
Ha?
Hanggang anong oras? Mga alas diyes, meron pa rin.
Oo, oh, mayroon pa. Hanggang alas dos nga ako dito.
Hapon? Ah, yun.
Pag matumal, abutin ako ng hapon.
Ah.
Pero pag mabili naman, alas otso, wala na.
Ah, wala na. Ayun, dami guys, oh. Kaya tumpok ang labanan guys. Sige, sige.
Sandaan lang o, sandaan, sandaan.
Ano ba yung sandala dyan? Ayun, sandala.
Sandaan lang yan, galunggong, isang daan lang.
Oh, sige.
Sandaan lang, sandaan lang itong bangos.
Kabase, ano yan? Tabase.
Opo, kabase.
Ah, kabase ba? Kabase? Kabase.
Ito po.
Ah, yan.
Sandaan lang yan, sandaan. Malalaki po yan.
Sayang ito, pandaing ito, di ba?
Oo, pandaing.
Ayan guys. Sandaan-sandaan lang guys. Anong oras kayo umpisa rito? Anong oras ang umpisa? Latak. Tumpok. Alas tres?
Maga na.
Maaga na. Ayos. Ito guys, oh, murang-mura na.
Tayo, sandaan lang to.
Ang dami na guys tao.
one fifty lang lahat.
Oh, pinagagawan si Kuya ron, oh. Mamaya tayo, ubos yan. Thank you, ha. Ayan guys, oh. Marami ngayong bumibili. Ngayong araw. Araw ng Martes pala ngayon. Ano to, eh? Ang dami tao.
one fifty lang lahat doon sa'yo, one fifty lahat.
Yun, oh, nabili ni si tatay, oh.
Pampaksi, one fifty lang lahat ito.
Panalo. Asohos.
Ano ba to? Maya, ano? Imelda?
Paborito ng bayan.
Paborito ng bayan ba ito? Imelda. Sayang, no? Ano to? Mas masarap sa tilapia? Pero palit na, tilapia talaga na. <laughs> Thank you! Ito guys, hindi natin palalagpasin to. Itong lapu-lapu, malalaki oh. Ang laki na ng lapu-lapu guys oh. Magkano kaya per kilo nito? Ang laki guys. Sige, sige. Sagasaan mo na ako kuya. <laughs> Sir, tanong ko lang sir. Magkano ito sir? Ano kaya? Kaso natin madalang to eh. Babae natin. Kuya, magkano? Ay, ha? four hundred. Oh, wait lang. Wait lang, wait lang. four hundred per kilo, lapu-lapu guys oh. Ang ganda nito. Ito, kadalasang ano, binibili ng uh, mga amo ko. Ito, merong ano oh. Dito magkano? three eighty daw. Kawawa ka naman, kanina ka pa. Bili ka na pagkain? Ha? Kain? May sukli ka? <laughs> Ah, dali na naman ako. Ito guys, oh, ano to guys? Ano to, lumot? Ah, pusit, ano to? Pusit lumot? Ano?
Kalawang po yan.
Ah, kalawang pala. Ito guys, pusit kalawang. Grabe laki. Ito ang ginagawang ano, calamares. Ito naman sir, magkano?
one twenty ang kilo niya.
Ayan po ha, one twenty per kilo. Pusit kalawang. one twenty per kilo, guys. Ayan. Pusit kalawang. Pang calamares. Yan, maganda yan, pang calamares. Sir, thank you ha. Thank you, sir. Vlog ko sir, vlog.
Hmm?
Vlogger ba? Vlog.
Ah, vlog.
Vlog, vlog lang. Pinapatanong lang sa mga viewers.
Hmm.
Presyuhan. Pinapahanap pa nga ako ng bakasi. Ewan ko, wala man yata rito.
Bakasi.
Ha?
Anong isda yun?
Ewan ko nga eh.
Baka basi.
Kabasi yata eh.
Kabasi, isda matinik.
Oo. Ayun, kabasi pala yun. Sir, thank you. Ayun. Ha? Pelong T V po.
Ha?
Pelong T V.
Ah, Bilong T V.
Pelong, oh, sa YouTube. Pelong T V. Wala lang kasi ang sticker ngayon. Oh, hi ka muna, hi. Ayan, okay kuya. Pelong T V ha, sa YouTube.
Bilong T V.
Pelong T V sa YouTube. Sir, thank you. <laughs> Ayan, sila kuya. Nagbibenta ng ano. Ah, kaya.
Kaya kunin lahat.
Ito na guys. Alumahan, oh, yan oh.
Bueno.
Magkano? Magkano sir? one thirty? Ah, two thirty. Alumahan, two thirty. Ito, malalaki isda oh. Ayan oh. Ito, kubutan kung tawagin to sa probinsya. Ayan oh. Barakuda. Ay. Barakuda ba ito? Ano ba tawag nito, sir? Barakuda? Barakuda. Ha? Hindi. Barakuda. <laughs> Barakuda oh. Ganda oh. Laki. Ah, tuna. Huwag natin palagpasin itong tuna guys kasi ito ang uh, talagang ano. Ito bakoko to. Hop.
Ewan ko lang kung ganyan umalis kagabi, ha.
Ganda guys. Magkano? Ay sir.
Magkano rin kilo nito?
two seventy bakoko natin. Ganda oh. Sarap sa ihaw. Prito.
Sarap isda yan, bangungot.
Ihaw, ano? Ihaw. Pwede ba eh, sinigang, no?
Kaysa.
Oh, yan.
Oo.
Bakoko.
Oo.
Talagang fresh na fresh po guys, oh.
Oh, fresh yan, bagong huli lang.
Sos, bagong huli.
Oo.
Galing sa lambat, ano?
Kawil.
Ah, kawil, kawil. Kawil ang paghuli nito. Ay, ay.
Kawil yan.
Ayan, kawil.
Kawil yan, huli niya.
Kawil, no? Ito, ano to? Banak.
Banak. Ito, banak po. Kapak. Kapak.
Ha?
Kapak.
Apa.
Malilong.
Oh, magkano per kilo?
forty na tayo, binigay ko ng forty.
forty? Ah, ano?
forty kilo, forty.
forty lahatan.
Hindi, kilo.
Ah, kilo. Ayun, forty.
Bigay niya, boss, pero
forty binigay mo na sir kasi para maubos na.
Oo.
Ayan. <laughs> Ubos talaga ni ate ah. Ah, pinakyaw ni ate. Banak, no? Ano kaya masarap na luto dyan?
Paksiw.
Ah, paksiw, pwede rin, no? Prito, pwede rin.
Paksiw lang.
Ayan, oh. Ah, uh, kuya, thank you. Dito may mga hipon din, oh.
Ah, three fifty na, three fifty.
three fifty. Wala na ka. Ubos na, ubos. Ito na lang. Ah.
Wala maliliit.
Ito guys, three fifty daw ito.
three eighty yan kanina.
three eighty. Ah, magkano?
three eighty yan kanina, three fifty na lang.
three eighty daw kanina, oh. Ganda, oh. Good quality, oh. Kaya lang. Pinapatanong lang kasi sa mga viewers ko. Nagpapatanong lang. Pati yung ano, ano ba, kabasi ba yun? Ah, kabasi. May kabasi ba isda? Kabasi, meron ba? Ha? Ah, meron? Ayun. Ah, doon niya sa labas. Ah, ayun guys. Pa, thank you, ah. Ayun, tingnan natin sa labas. Dito muna tayo. Ayun guys, no? At pauwi na rin tayo. Ito. Ano to, oh. Pugita. Isdang parot. Ah, uh, card. Ito, may torsilyo din, oh. Meron din dito, oh.
Ah, boss, torsilyo? one twenty na lang, boss. Torsilyo.
Nadali ako doon sa ano. one twenty na lang pala. Nada, parang nadali ako doon sa labas, ah. one twenty, one fifty binayaran ko, eh. Ayan, oh. Kano kaya to? Te, magkano nito, te? Ito magkano? two forty daw ito. Talakitok. two forty. Ito may tamban din, oh.
one sixty na lang dyan, boss.
one sixty.
Tamban, fifty lang.
Alumahan to, no? Alumahan. one sixty. Ito.
fifty lang yan, fifty.
Sus, ang mura naman tamban natin ngayon. fifty piraso sa paksiw. fifty per kilo. Sayang, pabili ako ng
May minahalong ta, kaya gana.
<laughs>
Para makaisda rin kayo. Lan. Kaya timbangan natin, huwag ka mga iba.
Mahal na sa iba yan.
Ha? thirty? Kaya tayo mag-aanap ng Dagdagan mo ng sampu.
forty.
Ta.
Sabi tatay, oh. forty. Pagkabultuhan, pwede na makabili forty. Oh, timbang. Ang negosyo kasi yan. Timbang, oh. Balot. Balot na. Balot na. Ano kaya meron dito?
Oh, latin mo na to, yaw.
Piso.
one fifty to, one fifty. Piso na lang yan, latin mo na to piso. Piso latin, para maubos na. Yeah.
Tamban din.
Bay, tagadawa na. Bay, tagadawa na.
<laughs> Ano ba isda yan? Batalay ba yan?
Sigwil. Sigwil.
<laughs> Sigwil. Ah. Fresh pa talaga. Batalay. Yan. Ay, sige, hila. Ito, lumahan guys. Oy. Oy, oy, oy. one seventy na lang, oh. one seventy na lang ang bakol. Oh, tilapia rin pala sana rito. Sana ng batalay. Tilapia, oh. Tilapia rin. Dagupan, one seventy-five.
Ito na, sitwasyon guys, sa umaga. Alas sais na yata. Hoy! Uwi na tayo guys. Maraming salamat po sa pagsama sa akin.